Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mariing itinanggi ng aktres na si Maika Rivera na siya ang dahilan ng hiwalayang Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Nagpadala ng video sa vlog ni Ogie Diaz si Rivera para ipagtanggol ang sarili hinggil sa issue. To be honest, kung bakit ako ang naituturong third party, hindi ko po talaga alam kung saan po nanggagaling yon. Ang naiisip ko lang po is nag-comment po kasi ako sa isang post ni Kuya Aljur. And Kapampangan pa po ang comment ko about ‘yung earrings niya. I guess from there may mga nag-comment na, nag-speculate, and then pumutok ‘yung issue. So ako po siguro ang naituro, pahayag ni Maika. I can honestly say with my whole heart na hindi po ako ‘yung third party. Nangyari na po sa akin yan. At nangyari na rin po sa malapit sa akin. At ayaw ko pong maging ganon. Hindi po ako yon. Malaki po ang respeto ko at mataas po ang respeto ko kay Ate Kylie. Napakaganda niya pong babae. Napaka-strong niya po. So never po talaga. Hindi ko po gagawin yon. Dagdag pa ng aktres. Minsan nang nagkasama sa isang serye sina Maika at Aljur na pinamagatang Sandugo. Anong masasabi mo sa balitang ito?